Mga OFW, ito yung aking istorya sa aking pinagawang bahay. Ang pangarap ko, magkaroon ng sariling bahay para pag tayo ay magpurgod, hindi na tayo mag-homeless. Talagang hindi basta-basta ang gasto natin ito kasi matibay naman, kita mo naman ang design. Ang sarap sa pakiramdam yung may napundar ka sa pinaghirapan mo sa ibang bansa. Hindi ko lang inaasahan na katapos lang tapos biglang nabalitaan ko, ayan, binabagyo na. Bagong-bago, binabagyo na. So, dahil nasa ibang bansa ako, hanggang panood na lang ako ng balita. So, ayan na, nabalitaan ko doon sa amin sa Surigao. Ang punteriya ng bagyong Odette, doon talaga sa Surigao. Katapos lang nag-atop, yan. Tingnan mo yung aking atop, isa na lang naiwan. Nakita ko din ang bahay ng magulang ko. Ayan, wala na din. Ayan, lampurnas ang bahay, nakadapa na. Ang daming bahay nasira talaga. Mabuti naman yung bahay ko, bagong-bago, atip lang ang nasira. Iniisip ko, kawawa naman yung mga tao na walang bahay tapos walang mga anak na abroad.
Thank you for watching.